Dalawang malaking sugpo. <laughs> Sa laki ng akin, oh. Ayan.
Yan, yan, okay na. Okay na.
<laughs> Nawala guys, nawala. Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kaming magluto at manghuli nitong mga malalaking sugpo. At samahan nyo na rin guys kaming mag-food trip dito lang sa taas ng treehouse natin kasi napakaganda pa rin ang view dito. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? Bago nga pala guys natin simulan ang adventure natin for today at sa mga hindi pa nga pala dyan nakapollow dito sa page natin ay pakipollow naman. Syempre guys, para updated na rin kayo sa ating mga nilalabas na vlog. At eto na guys, simulan na natin ang adventure. Bago nga pala guys kami umalis dito, grabe lagi nga pala kaming pinapahirapan itong hagdan na ito. Kaya nga guys, pag nainis kami ni Dugong dito, gagawin namin tong escalator. At habang inaayos nga guys namin yung hagdan na yan, may nakita akong isang isdang samaral dito na palangoy-langoy. Yun pala guys, may tama siya dun sa buntot niya. Balak sana namin guys siyang tulungan kasi naaawa kami. Kaso nga lang guys, baka mamaya-maya iihawin siya ni Dugong at ifood trip siya, lalo lang siya napahamak. Kung mapapansin nyo nga guys, ngayong araw ay napakalaki at napakaganda na nga pala guys ng tubig dito at bukod dun ay napakalinaw rin. Unti-unti na nga guys, gumaganda ulit yung mga view dito sa ating treehouse. Kasi nga guys, darating na nga pala ang summer at darating na rin guys ang tubig araw, yung mga malalaking tubig sa umaga. Grabe, sobrang sarap maligo doon. Kahit nga pala guys, hindi pa rin ganun kalaki ang tubig, pero grabe, sobrang ganda pa rin talaga ng view dito. Lalong-lalo na guys, pag lumaki talaga yung tubig na yan, talagang maasul-asul dito. At napansin ko lang, dahil nga guys, darating na rin ang summer, eh medyo luma na rin nga pala guys itong treehouse natin, kaya nagbabalak ulit kaming ayusin ito at pagandahin at palakihin. Dito nga pala guys kami magdadagdag ng extension dito sa treehouse natin para naman guys medyo malawak yung galawan namin. Tapos doon nga pala guys tayo tatalon pag maliligo na tayo. Tapos medyo aayusin at palalakihin nga pala guys namin itong lamesang kinakainan natin dito sa taas ng ating treehouse. Basta guys, abangan nyo sa summer kung anong gagawin natin dyan sa ating napakagandang treehouse na yan. At dahil nga guys medyo nagugutom na rin kami ngayon tanghali at kailangan na naman guys natin dumiskarte ng iulam at ipufood trip namin ni Dugong ay mangangapanga muna kami dito sa ating palaisdaan. Medyo maliit nga pala guys ang tubig dito sa loob ng palaisdaan natin kaya sigurado makakahuli tayo dito ng mga sugpo. At eto na nga guys, oh, pagkababa ko pa lang ay may nahuli agad ako isang malaking sugpo dito. At grabe guys, oh, si Dugong nagpapasikat din. Maya-maya lang guys, meron din siyang inangat dito sa part na to. Kaso nga lang guys, medyo malaki pa rin yung nahuli ko kaysa sa kanya. Tapos ayun, biglang may nakapa ako dito. Kala ko guys, malaking sugpo. Yung pala paalang ni Dugong. Bago nga pala guys kami makarating dito, ay nauna na nga pala guys dito yung tatay ko at nanghuli na siya ng mga sugpo. Eto na nga pala guys yung mga nahuli ng tatay ko. May nahuli na rin siyang ilang piraso dito at dadagdagan na lang guys namin ni Dugong yan para maipod trip namin. Hindi nga pala guys kami naglagay dito ng mga similya ng sugpo sa ating maliit na palaisdaan. Ito nga lang pala guys yung mga pasok dito. Tapos ayun guys, bigla nga pala akong nagulat kasi may naapakan akong gumagalaw. Yun pala guys, isdang bagaong lang.
Sugpo guys. Sakit na tinik ako.
Sugpo. Eh. Yun, nakawala. Yun. Yun, nakawala. Tumalon. <laughs> Grabe, ang sayang naman nun guys. Talagang nakawala pa yung isang sugpo nating nahuli. Lumapit nga lang guys ako dito sa tatay ko at may nahuli daw siyang malaking sugpo. At grabe nga guys, oh, jumbo talaga tong isang sugpo na to. Buti na lang may nahuli si tatay kahit nakawala yung isang nahuli natin. Yun. Dalawa guys, huli ko. Malaki ulit oh. Dalawang malaking sugpo. Food trip na naman natin to, dogs.
Ay! Ah!
Ayun, meron din si dogs guys. <laughs> Sa laki nga akin oh. Ayan.
Yan, yan. Okay na. Yan, yan, yan.
<laughs> Nawala guys, nawala. Nagkawala yung dalawang malaki. <laughs> Napakalakas talaga guys nitong mga sugpo, lalong-lalo na pag maluog lang yung pagkakahawak mo sa kanya. Talagang pag pumisik yan guys, eh makakatakas na kaagad yan. Bukod dun guys, bago sila umalis, eh talagang titinikin muna nila yung kamay nyo. Talagang meron silang iiwan na remembrance. Maya-maya nga lang guys, may kumakalabsaw ditong malaking isda. Nagulat nga lang guys ako, si Dugong lang pala. Kala ko malaking isda na yun nandito sa ilalim. Bukod nga pala guys sa panguhuli natin ng sugpo, ay nagtaan rin nga pala guys kami ng lambat dito para kahit papano ay maisaid namin guys yung mga tirang bangus dito. Sayang nga lang guys, tatlo na yung nahuling bangus ko dito, nakawala pa yung isa, kaya eto, dalawang peraso lang muna yung nahuli namin at iihawin lang namin to. At nung malapit na nga guys kaming matapos, habang naglalakad si Dugong ay may natapakan pa siyang isang malaking sugpo dito, kaya tuwan-tuwa yan guys sa part na yan, no? Tapos ayun, bigla ko siyang pinahida ng putik. Eto na nga pala guys lahat yung mga nahuli natin doon sa pangangapa natin ng sugpo. Kayo ba guys, naranasan nyo na rin bang mga pa sa palaisdaan? Kung naranasan nyo, pakicomment naman sa baba at kung saan yung palaisdaan na kinapaan nyo at kung saan lugar yun. Medyo marami rin nga pala guys yung nahuli natin, at habang nga guys nangangahoy ako dito ay si Dugong na lang muna maglilinis itong mga nahuli naming sugpo at mga isdang bangus. At noong okay na nga guys ang lahat ay umakyat na ulit kami dito sa napakagandang treehouse natin, at grabe oh, sobrang saya naman naming dalaw ngayong araw, talagang pasayaw-sayaw pa kami dyan. Ito nga pala guys mga sugpong nahuli natin ay isasangag lang natin ito. At dahil nga guys fresh nating nahuli yan, kahit sinangag lang guys yung luto natin dyan, ay napakasarap niyan at napakasolid pa rin yan guys i-food trip. Habang nagluluto nga guys kami ni Dugong dito sa taas ng treehouse namin, ay napansin ko na medyo masikip na talaga kami dito, kaya talagang kailangan namin guys palakihin at ayusin to ngayon darating na summer. Sa mga bagong followers namin yan guys, isa nga pala guys ito sa dahilan kung bakit kami nakilala ni Dugong dito sa larangan ng pagbablog dahil dito sa treehouse natin. Naaalala ko pa nga lang guys, nung day one namin ng paggagawa nitong treehouse ay yun yung video na unang-unang naka-million views kami, at grabe sobrang tuwa namin ng mga panahon na yun. At ang kasama nga pala guys namin na tumulong sa amin dito sa paggagawa ng treehouse namin na to, yung tatay ko. Kahit nga guys hindi pa kami sumasahod ng mga panahon na yun, eh todo suporta pa rin siya. At hanggang ngayon guys, eh, nakakatulong pa rin namin siya dito sa pagbablog namin. At grabe, kwento ako ng kwento, eto na nga guys, nasunog na ni Dugong at nadurog na yung mga niluto niyang bangus. At eto na nga rin pala guys yung mga pupudtripin natin. Gumawa lang nga pala guys kami na napakasarap na sausawan dyan. Tapos nilagay na rin namin dito sa mesa. At grabe oh, tuwan-tuwa na naman yung best friend ko dyan. Lord, marami pong salamat sa pagkain at sa biyayang natatanggap namin araw-araw.
Sa inyo Lord ang pinakamataas na papurit at salamat sa pangalan ni Lord. In Jesus name, amen.
Amen!
Kain na na.
Oh, hello!
Tara guys, tara, tara.
Let's go!
Unahin natin dogs ay sugpo, kuha sugpo, malaking sugpo.
Hello!
Okay, kuha malaki. Yan. So guys, alisin natin ang kanyang ulo. Grabe guys, ang taba oh.
Ang ulo.
Sarap nito guys. Woo! Ito na naman ang sinasabi nating food trip. Yan na naman guys oh. Sausaw natin sa ating sausawan. Then, first bite. Quality. Ito naman.
Ito.
Sarap. Woo! Solid guys. Next. Dogs next. Bangus. Laman ng bangus. Sausaw natin. Sa sibuyas na may suka, guys. Mmm. Crunchy. Sobrang sarap, guys. Kain tayo. Kaya ano pa guys iniintay nyo? Sabayan nyo na ulit kami pumudtrip dito ni Dugong. Salamat nga pala sa mga solid na sumusuporta sa atin dyan. Huwag nyo sanang kalimutang i-share tong video natin. Paano guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas sa adventure natin.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>